Sa halip daw po na magngalngal sa media etong si Mister Bato de la Rosa at ipamukha sa administrasyon ni Marcos Junior na laganap na naman ngayon ang droga, bakit hindi niyo po kasi paimbestigahan? Bakit hindi kayo gumawa ng investigasyon dyan sa Senado tungkol sa illegal na droga? Hmm, busy na po ba kayo sa pamumulitika or matagal niyo nang ginagawa yan? Kasi kung magngangangak kayo sa media at wala naman kayong mga ebidensya, wala kayong patunay, etong mga statement na ito ni Bato, kakaiba eh. Talaga ba? Ikaw ang pinakamagaling sa aspetong yan? Ano nga pala si Bato dyan sa Senado? Eto kasing si Mister Bato de la Rosa, sa pagkakaalam siguro ng marami sa atin din, ano ho, siya po ang chairperson ng Senado sa Committee on Public Order and Dangerous Drugs. So ano ang trabaho niya? Peace and order, including oversight of agencies katulad ng P N P, di ba? Oversight dapat ng P N P. Pero ano nangyayari? Binabanatan niya ang P N P. Kakaiba. The Philippine Drug Enforcement Agency and the Dangerous Drugs Board. So meron siyang capacity bilang chairperson to conduct an investigation. Pamunuan ang investigasyon into issues concerning illegal drugs. Yon. Ganyan dapat ang ginagawa nyo. Kung talagang may mga solido kayong evidences, may mga witnesses kayo, may mga pruweba kayo na sandamakmak at kalat na naman ngayon ang droga, gawin niyo po yan. Kasi nakakapagtaka lang. Talaga ba? Kalat na kalat ang droga ngayon? <laughs> Kasi ang sabi natin sa Mister Bato de la Rosa, ito po yung malala eh. Para daw candy na naman na binibenta ang drugs sa kalsada. Ganyan daw kalala ngayon ang droga. Oh, may oversight kayo with the P N P. Eh bakit hindi kayo gumawa ng aksyon? Sa halip na ganitong linyahan talaga, parang candy na naman daw? So ano, hero kayo dahil nawala ang droga ng panahon niyo? Talaga ba? Talaga bang yun ang purpose niyo? Kaya nagdeklara ng war on drugs si Digong? Hindi ba't para matanggal yung mga kalaban niya sa politika? Hindi ba't napakalinaw na ganun ang sitwasyon niyo? Ang, ang pinakamotibo niyo noon? Halos lahat daw na lumalapit sa kanya, or marami daw lumalapit sa kanya at tinatanong, yun nga, magsusumbong daw sa kanya na kuno nga ay naandyan na naman daw sila. Sino yung sila? Tignan nyo, talaga ba? Yung ganitong klaseng statement, maniniwala ka? Ay kahit siguro bata sasabihin na ungas ka ba to? Talaga lang ba to? Marami daw lumalapit sa kanya at sinasabi nga na naandyan na naman daw sila. Sir, nagkalat na naman daw sila.
Noon daw, nagsipaglayasan, nagsipagtago. Andyan na naman daw ngayon. Yun nga, parang candy na daw ang bentahan ngayon ng droga sa kalsada. Sa kalsada, ah! Oh, sa kalsada pala eh. Di ba napakadaling masakote kung ganoon? Eh di pagalawin niyo po ang P N P. Hmm. Bawal na gamot sa bansa, parang gano'n na nga, candy na naman daw. Yan ay ayon kay De La Rosa. Ayus-ayusin niyo po, Mister Bato, yung inyong, inyong pagpapabango. Kasi obvious na obvious na ito ay para sa personal niyong intensyon, para magkaroon din kayo ng, or para umangat ang inyong uh, political star power, <laughs> kung meron man. Oh, 'di ba? Maigi, maigi pa talaga etong si Mister Bato de la Rosa, wag nang interviewin ng media. Kasi alam nyo, sa bawat lumalabas sa bibig niya, sa lahat ng lumalabas sa bibig niya, nagmamalinis. Feeling niya siya, siya yung pinakamagaling. At lahat ng nasa, yung mga sinasabi niyang kalaban, kaaway nila, ang masasama. Talaga, ang lala.